Love, paano ba ito? Siyempre, nagtatrabaho lang naman sila ng marangal. Pero siya'y tao din na nagkakamali, hindi ba? At nakikiusap naman. Ano sa palagay mo, paano ire-referee ito?
Una sa lahat, yung pakiusap eh pinagbibigyan, kung pagbibigyan. Pero hanggang kailan, no? Ilang paulit-ulit yun. Ang nakita ko rito yung moral responsibility ni Jess. Jess, bilang foreman, meron kang responsibilidad sa mga tauhan at sa amo mo, meron kang responsibilidad. Ang masakit lang dito, yung hindi kasi mayayaman o nakaluluwag itong mga trabahante. Kaya umaasa sila dun sa pang-araw-araw na kinikita nila. Oo nga na nakiusap ka sa kanila, pero hanggang kailan ka palaging makikiusap? Kasi malaking halaga na. Nag-accumulate na yung ginamit mo. At napakasagwang itsura para sa isang foreman na magamit mo yung pondo na para sa sweldo ng mga tauhan mo, ginamit mong personal. So, miski anong anggulo mo tingnan yun, walang matutuwa. Mahalaga sa atin yung bawat araw na kinikita natin, no? Siguro ang kailangan lang ang assurance itong mga nagamit mo ang pera, sabi nga ni Doktora Estafa, ni Attorney Estafa eh. Yung assurance na mababayaran at kailan mababayaran. Kung kailangan mong umutang doon sa may-ari ng building o bahay na pinagagawa, siguro dapat mong gawin yun para mabayaran mo yung pagkukulang mo sa kanila.
Thank you, Brother June. Makikinig kayo, ha? Kasi hindi lahat nadadaan sa init ng ulo. Alam mo, kahit maggulpihan kayo dito, wala, maospital lang kayo at makulong. Nabayaran ba utang? Hindi. May sakit pa rin ang anak, tama? O, ayan. So, yung init ng ulo, pampadagdag lang yan ng problema. Sa totoo lang. Okay, Doc Camille, mahirap para sa isang magulang na may inaalagang anak, may sakit pa, pagkatapos, hindi tama ang sasahurin. Anong maipapayo mo sa mga ganyan? Wala eh. Paano mo pipigain ng bato?
Ang hirap nga, Ate Coring.
Oo.
Pero alam niyo, pag sinabi kasi na, halimbawa, kagaya niya, nasuspindi ka, talagang nagkakaroon yung tinatawag nating emotional distress. And at the same time, ito yung pwedeng sabihin natin na pag nasuspindi ka, kung gusto mong lumipat sa ibang kumpanya, may career damage yung sinasabi natin na nasuspindi yan, ha, bakit mo kukunin yan, di ba? So, nakakalungkot pag yung ganun ang gagawin ng isang foreman na hindi justified kung bakit siya pinaalis. And at the same time, siguro, Ate Coring, dapat din natin isipin na yung financial strain na mangyayari dito kay na Alex at saka kay Justin, ang laking factor yon. Jess, hindi ko alam kung paano mo siya mababayaran. Dahil kasi kung ang ginawa mo, kasi nung sinasabi mo ayaw mong humingi ng tulong dun sa nagpapagawa ng bahay, hindi ko alam kung pakyawan yan o arawan. Kasi Tumataas talaga yung cost ng mga supplies. Bakit hindi mo sabihin at i-explain ng maigi dun sa nagpapagawa ng bahay? Kasi iba eh, dapat sabihin mo, eto po yung mga supplies na kailangan, eto po yung pambayad sa mga presyo ng mga tauhan ko. Para sa ganun, hindi ka magkakaproblema dahil definitely, alam mo, sa ganitong pagkakataon, talagang wala nang kukuha sa'yo na foreman. Dahil sa ginagawa mo to, dahil kasi 3 linggo yun, kawawa rin yung mga nandito sa side ng puti dahil kasi hindi ko alam kung paano mo talaga mababayaran.
Hindi naman nakapag-advance ka na. Baka naman nag-advance ka na. Hindi naman?
Nag-advance na po.
Nag-advance ka na dun sa amo mo.
Sa may-ari po.
Oh, naku, hindi ko na alam.
Opo.
Mahirap na.
So, paano yun? Kaya hindi ka na makahingi ng tulong.
Opo.
Lubog ka na talaga.
Mahirap talaga yung ano. Alam mo, kaya ako pag nagbibigay ako ng pera cash sa isang tao, binabantayan kong mabuti yon. Kasi matitempt ka eh. Pagka natukso ka talaga, dahil cash yan, mahirap talaga yon. Magagamit at magagamit nila. Okay. So, Attorney Lorna, paano mapoprotektahan ang mga construction workers sa pagkakataong ito?
Unang-una, dapat hindi lang labor code, no, nasa constitution natin yan. Na ang constitution natin ay nakalagay dyan, eh dapat bigyan natin ng protection ang mga manggagawa. So napakabigat. In fact, ang isang business na nalulugi, merong tinatawag na order of preference, no? Ang unang-una, magbabayad ka ng taxes. Ang pangalawa, mga employees dapat bayaran. Hindi yung nagbenta ng materyales, hindi yung nagbenta ng supplies, employees. So, ikaw, foreman, siguro kanya ka ginawang foreman kasi sanay ka na, 10 years ka na, sabi mo, no? Dapat naisip mo na kung kulang ang pera, mag-adjust ka. Huwag mong babawasan ang sweldo ng mga empleyado, tauhan mo. Sabihin mo sa amo mo, eh kulang ang sweldo kasi paikot-ikot yan. In fact, kung akong abogado nila, sasabihin ko, pwede ka pang humingi ng interest tsaka penalty, no? Kasi parang inutang sa inyo eh. Yung unpaid labor wage, inutang ng supervisor, parang pinakusap. Di parang utang na yun, pwede mo nga dagdagan ng interest tsaka penalty. Hindi lang yan. Baka hindi nyo iniisip, meron rin kayong karapatan para sa overtime pay. Kasi ang hours of work ay 8 hours, kung 8 hours a day lang. Kung sobra sa 8 hours a day ang trinatrabaho nyo, eh entitled kayo sa overtime pay na hanggang 35%. Dahil sa ginawa mo, pag nagreklamo sila sa DOLE, yung establishment, yung contractor na nag-hire sa'yo, pwedeng masuspinde ang business, pwedeng isara ang establishment, lahat kayo mawawalan ng trabaho. Kanya ayusin nyo na yan.
Ang suggestion ko eh mag-bargaining agreement na kayo. Magharapan kayo, mga empleyado, yung supervisor, yung contractor, at saka yung talagang amo, yung nagpagawa ng building na yan. Usap-usap kayo.
Building ba? Building? Bahay, bahay.
Ng bahay na yan.
Pwede naman kami mamagitan, ano, Attorney Lorna. Baka pwede tayong, just a small meeting or phone call.
Yes, oo. Pwede tayo mag-mediate dyan.
Oo, pwede mag-mediate si Attorney Lorna Kapunan pa yan, ha?
Oo. Yes, pwede.
Para lang matulungan ka kasi pag nawalan kayo ng trabaho, paano ka makakabayad? Kung ito sinuspindi mo, paano siya mag-aano, hindi ba? Makakaipon para, napapagamot mo na ba anak mo?
Hindi pa po.
O, ayan, okay, o sige.